Dito sa likod ko, yung puno ng bugnay. Tapos yung dito naman sa kabila, mga puno ng nara yan. Saka dito, halos nara yan. Kaya dito talaga yung kuwan ko. Ito masarap mag exercise sa ganitong oras. Kasi yung binubuga ng mga kahoy na yan, puro oxygen. Kaya nga, ang oxygen, kailangan talaga ng ating katawan yan. Medyo lumabo yung kwan kasi kasalamin ako. Kaya, alanghap tayo ngayon. Samahan niyo ako ha. Dito, pwede ka rin dito mag volleyball, basketball kasi mayroon silang kwan. Mayroon yung dalawang kwan, board. Yan. Dalawa yan. Kaya Birdan Baba Park mag-exercise. Kung gusto mo basketball, may basketball. Kung gusto mo volleyball, ay volleyball. Wala lang Jackstone. <laughs> Joke lang. Sarap. Medyo pinapawisan ako. Kaya pag kumuha itong cellphone ko. May bago tayo.
Ito naman para sa balance natin. Kaya para hindi tayo matumba pagka nakaedad na. Kailangan araw-araw to 10 counts lang. Mayroon pang 10 counts na para sa bilbil, para mabilis matunaw. Ito. Solve na. Pawis na. Lampas 40 minutes na. Kailangan natin bumiyahe, ano?